You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburkoto? So ngayon na uh, tinatapos natin yung three sixty viewing ng mga ibon natin. So ito yung magiging plano natin. Bali, ito is dito mapupunta yan. Yan. Tapos may pintuan yan dito. Ito yung pintuan. Ito yung magiging pintuan nila. Yan, teka lang. Oh, <laughs> siya man nagulat. So ayan yung pintuan. Yan. So ang pinakaplano niyan, uh, pagka magpapa-viewing tayo ng mga young bird natin habang di pa tayo nagpapalabas, nakababa lang yan. So labas-pasok sila rito. Yan, rekta yan dyan. Siyempre nakalagay ito. Yan dito. And then kapag ka magpapakawala na tayo, ang mangyayari is unahin ko muna yung mga ipapa-viewing natin. Tapos kapag ka nailagay na natin dyan, isasarado natin ngayon yan. Pagkasarado natin yan, ang mangyayari naman is ito naman ay tatanggalin natin. So parang ganyan, imumove ko lang siya doon sa baba para hindi bumaksak dahil baka dapuan ng mga ibon dyan sa tuktok tapos bumaksak, so baka makadisgrasya pa tayo ng ibon. So yan ang mang- mangyayari. Ah. Tanggalin natin yan, nakasarado yan, tapos pababayaan lang natin na lumabas yung mga ibon na una natin pakakawalan. So habang nakaganyan yan, uh, ito yan, napakaluwag niyan mga tol. Yan. Dito tayo, binabanatan namin ni Ama. Kakauwi lang kasi ni Ama eh. Ayan. So, ito, napakaluwag na, ang ganda. Tapos ito, uh, bababa ko lang to ng onte para di masyado nakadikit sa taas. Siguro mga kalahati. Tapos dito magdadagdag pa tayo rito siguro. Para lang ano, dapuan ng mga ibon. Uh, nakikita, kasi ang pinaka-purpose nito is nakikita nila yung harapan. Ayan, hindi katulad nung nakaraan dito. Nakikita naman nila yung harapan pero hindi yung pinaka, ano, tag dito yung pinakalop natin. So, dito mas maganda, nakadapo sila rito, kitang-kita na nila yung pinaka buong ano natin, ah, pinaka buong loop natin. So, yan, bali ang gagawin ko, sasarado natin to. Yan, nakasarado to. Yan, basta nakasarado, yan, ganyan. So, tapos yun, na uh, pababayaan natin labas-pasok ng mga ibon doon. And then, siguro hindi naman natin dadamihan yung papaviewing natin dito. Yung saktuan lang, para lang uh, may makita yung mga ibon na una natin pakakawalan. So yun yung pinaka ano natin doon, kumbaga pinaka goal natin. So grabe, napaka ano, dito busy. Grabe. So ang dami natin nga nilagay ng sensor, nasa forty plus mga nagpadala sa atin nung last week.
Tapos itong week, uh, bukas may mga darating pa. So inaantay ko lang ma-hit natin yung two hundred birds. Kapag ka na-hit na natin yung two hundred birds dito, dito naman, ano, babanatan natin to. Papakita ko lang sa inyo. Ah. Ito na, yan, yung extension natin dito. Yan. So, ang mangyayari lang is mag-a-add lang tayo ng six feet. So, six feet mula doon sa pinakadulo ng ano natin, ng loft natin. Malawak yan. six feet hanggang doon. Sasakto pa rin na nakakapasok ng trailer natin. Yan. So, ano lang, ah, slowly but surely, basta dire-diretso lang yung ginagawa natin. So, yung mga ibon, pahinga na sila rito. Ah, nandyan, ito yung mga nasa seventy-five, seventy-five mga nandito. Tapos dito, ah, siguro mga seventy to eighty. Yan, nandyan. Tapos dito naman yung second group natin. Meron tayong second group. So, nangyayari, ang mangyayari is, unahin natin yung viewing mo, muna yung mga first group natin. Tapos kapag ka napa-viewing na natin, napapasok na natin. Tapos ito naman second group ang palalabasin natin. Alright, so ang mangyayari is kapag ka nag-update tayo sa Wing Companion, makikita nyo na ano, kung laging late yung mga ibon nyo, ibig sabihin nasa second group yung mga ibon nyo. So ano yon, mga second or no, third week tsaka fourth week na nagpadala sa atin, yun yung mga nasa second. Tsaka yung mga darating pa. Okay, so ano lang, tag dito ha, slowly but surely. Nakakapagod pero okay lang. Yan. And then uh, shout out to Randolph. Yan, that's my, ay, ano tag dito, new quarantine cage. Yan. Ito is sponsor sa atin ni Randolph. Bali, ano yan, ah, ta- tatlong ano yan, tatlong cage yan. Ah, ano, ang galing eh. Ah, ang luwag. Ayan. Tapos dito yung ano, dito yung patukaan. So yung sa atin kasi dalawa yung ano eh, dalawa yung butas, pero ito isa lang. Pero okay yan dahil marami tayong may lalagay dyan. one, two, three, four, five, six na butas na maluluwag. Okay, so yeah, ano lang, uh, tawag dito, ah, keep going lang tayo. Ma, ano na tayo, malapit na tayo magpakawala siguro mga April. No, April na nga pala ngayon. Siguro mga second to third week ng April or second week, yung mga unang dumating dito sa atin ng ano, uh, before end of the month ng February. Yan. Okay, so yes, Ama, ginagawa ni Ama masyadong ano si Ama eh, uh, protective. <laughs> Yan, binabanatan ni Ama yan, di ba? Malalaking butas yan, nilagyan niya ng screen. Hanggang doon, ayun oh.
Okay, kasi medyo malaki daw kasi yung butas, baka daw may pumasok na mabait na pusa. <laughs> Di ba? Eh dito naman sa ano natin, maliliit lang butas na ito eh, yun, oh. So malabo makapasok pusa dyan. So titibayin lang namin. And then, yeah, bukas makikita nyo yung ibon dito nalipad. Alright, i-update namin kayo bukas. Bukas o sa isang araw, depende bukas kasi baka umulan. Uulan ba bukas pa?
Hindi.
Hindi ba? Makulimlim lang, no?
Limlim lang.
Yeah, so ano lang tawag dito, uh, tutok tayo sa ibon. Uh, pinagmamasdan natin sila halos araw-araw. Meron tayong uh, meron tayong na-reject na dalawa. Uh, binalik na natin sa may-ari. Buti na lang yung may-ari is ano lang, almost uh, one hour lang yung drive dito sa taga Alabama. And then pinalitan niya kaagad. Buti na lang meron siyang extra pang young bird, so pinalitan niya kaagad. So sa quarantine pa lang, uh, di na, na siya nakapasa. So kapag ka, ano, uh, meron ako napansin dito, update ko yung mga breeders natin na nag-entry dito sa Campo Capistrano. Okay, so yan, ito, malapit na yan mga tol. Yan, oh. Ano sa palagay mo pa?
Ayos na.
<laughs> Ayos na ayos na. So onting ano lang, tiyaga-tiyaga lang. Tapos may mga ilaw na kami rito. Yan, mapapansin nyo, maliwanag na rito kasi may ilaw dyan, may ilaw dyan, dito may ilaw rin, ayun oh. So maliwanag tayo rito sa gabi.
Bukas ko lang anin to, yung
Yep, so ano lang, ah, di man tayo madalas makapag-vlog sa Y T. Okay lang yan. Minsan-minsan lang. Pero madalas tayo sa ano, tawag dito sa Facebook page. And then uh, shoutout nga pala sa mga nanalo sa atin sa ano, sa end of the month ng March, nagbigay tayo ng tigwa one K. Uh, maraming maraming salamat sa solid na suporta. Uh, tatlo pa lang yung nagpi-P M. So yung dalawa, sorry. Uh, meron ka pang one day. Kapag ka di ka pa nag-P M, uh, sorry na lang, uh, maghahanap tayo ng solid na supporter talaga. Uh, so yun, yung lucky ano, uh, kumbaga di na siya napili, napili pa. <laughs> Di ba? Alam niyo yun? Sa'yo na yun. <laughs> Okay. Uh, ano masabi mo pa?
ayos!
Solid, no?
Solid to ba?
Yan. Yun, no?
Solid yung kagat ng lamok sa amin. <laughs>
Lang, ito na lang ano natin, tapos ibababa na natin yon.
Ganda, ganda.
Pababayaan ko muna sila magbalik-balik dito hanggang sa kapag tatawagin natin yung ibon, napasok na sila ng kusa.
Kaya ako.
Yan. Kumbaga mabilis na silang tawagin. Uh, doon natin sila ano, pakakawalan. So all goods naman tong ano, yung lapag na to. Uh, na ano na natin yan, nakalaykay na natin yan. So yung damo-damo, bahala na sila dyan kung gusto nila magdamo. Yan. <laughs> Okay, so yan, napaka-solid mga tol. Ano tayo, tag dito, ah.
Slowly but surely, di ba? <laughs> Ayan, ayun, sama oh. Kalma, kalma daw. Kalma, kalma lang. Ayan, medyo napapagod na rin eh. Ayan.
Dami pa trabaho eh, sa work.
Siya mas trabaho, tapos ako naman, anong oras na ako nakalabas dito? Alas tres. Dalaga-laga ako kay Amaya, tapos uh, after ng paglabas ko, kuha muna tayo ng mga material. Ayan. So, pagkakuha ng material, sakto naman parating si Ama. May mga nasimulan na tayo. Then, yeah, kinontinue ni Ama. So, may make sure namin na ano, walang lalabasan yung ibon at walang papasukan ng ibon yung kalaban. Ayan. Okay, okay. So, siguro dito na lang muna yung ano natin, uh, yung video natin. Yan si Ama, tinitibay talaga oh. Yun. Para ano daw, oh, safety safety mga warriors natin dito.
Siyempre, baka sabihin, nalambat eh. <laughs> Lambat.
<laughs> Ito ang literal na na, na nalambat. Yan.
Oo, nakalaban-laban, lambat agad, no?
<laughs> Yan. So safety naman dito dahil di ko sila iiwan dito na walang bantay.
Yeah.
Mahirap na.
Mahirap na mapasukan, siyempre.
Pero kahit naman siguro iwan dahil mahirap silang madakma rito. Yan. Lalo, nandito sila, tatakbo naman sila papunta ron. Tapos pagdating doon, yung screen, hindi na, hindi naman ano yan eh, hindi na to, uh, ito kasi ano to, tela. Tela na lambat to. Pero pagdating dito, ano na to, tag dito, screen na to. Pati dito, yan oh. So, sinadya ko talagang ganito para next year, magagamit ulit natin to. Yan, itong dalawa, may tatabi yan. Tapos may pinto. Tapos yung mga ano, tag dito, mga kahoy-kahoy na ganyan, itatabi natin para sa next year magagamit ulit. So, kaya ginanyan ko siya. Hindi maganda yung kinalabasan. Yan o. Diba? So, tanggalin natin, sarado yan. Tapos lilipad yung mga ibon. And then, yun na, nag-overfly. <laughs> Patay. <laughs> So, yun, good luck.
Tayo, overflow pa.
At yun, ang ganda naman ng ano, magiging landingan nila. Yan, sakop na. Hindi kagaya ng last year. Ngayon, mas solid dahil mas napaghandaan natin, mas napag, ano, tutukan natin yung mga ibon. Yan. So, yan na. Hanggang dito na lang muna. Marami na tayong ano, nasabi. <laughs> In-update ko lang kayo sa ginagawa natin ano, three sixty viewing. And then, yung kung paano natin pakakawalan yung mga ibon soon. Yan. And then, good luck sa mga unang lilipad. Pero bago ko sila pakawalan, i-inventory muna natin lahat ng ibon para makita nyo lahat ng ibon na naka-entry dito is nandito. Na tag dito. Wala pa tayo pinapakawalan. Ayan. So, i-update ko kayo and then i-check natin yung mga Bagong dating, i-clock natin kung tama ba yung ano, yung ring number nila. Check nyo yung mga ring number. Tapos uh, kung magka-clock ba sila ng maayos. So yan. Siguro kapag naayos namin to, uh, kung maganda weather bukas sa isang araw, yan, doon ko sila i-ano. Tag dito, uh, i-sensor check. And then, yeah, good luck. So hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G.
Amala Capistrano, Lop.
At welcome sa aming channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Let's go.